Sabi na magpara ang background video. Maraming tao. Kus, kus. Eh, ma, paano may ay mudulan man ang paano? Ayan na. Hapon. Hoy. Musta? Di okay lang. Ha? Nay, kumusta?
Oy, good morning, good afternoon sa iyo.
Ay, si nanay talaga, kumusta? Ah, may nako sa imo di yung manadara. Tangkang ko sa imo, ah, para at least mabisita ko man lang kamo.
Oh, salamat.
Ayan.
Lingkod na, nanay.
Umugod ko, nanay.
Ha?
Hingkod na. Kay uh, umpo.
Naingkod ako? Oh, halido ka.
Excited ka na.
Oo.
Ah, si Lola daw ko na excited.
Oo.
Um, ah, binisita taghapon si nanay para at yung makumusta ta siya. Makumusta. Ah, kumusta ka naman, nanay? Lola, kumusta?
Ha? Mayad man.
Kumusta ka?
Kundi naghihintay sa iyo.
Mayad ma.
Kay sabi ko, awato daw si, ano, sir, na umabot din sa amin kay para maayos na ang bahay namin.
Ah, ah, <laughs>
<laughs> Kay palaging umuulan. Oh, nagtutulo. Oh.
Simpo, wara ulan, no?
Oh.
Ah, wara ulan, no?
Kaya salamat sa iyo na nagpunta din sa amo niyan adlaw.
O, nay, ah, pasalubong ko mara sa anonymous sponsor.
Ah?
O, yan yan pasalubong ko para sa imo.
Ah, salamat tunon.
Oh, eh, eh, mo.
Brida kunano an an sorpresa sa amo ni Sir.
Ah, uh, kung lang yan, hali yan sa anonymous sponsor. Ah, pinapabot ko sa iyo tabian. Danon niya or tulong niya.
Ah.
Mm.
Ay, mga pagkain at saka bigas. Oh. Kaya oh, may sardinas, pangulam. <laughs>
Yan.
Uy, may tatas. Ay, salamat po.
Uh, oh, kaya salamat, salamat na lang sa iyo. Oh.
Ako ang nano, nanay?
Thank you na lang, ha.
Ako ang nano, nanay? Nano sabi mo?
Nano?
Nano sabi mo, na, na, nano ako?
Ah, parabutan ko konsehal ikaw sa imo. <laughs>
Ma'am. <laughs> Dire nanay, nagdadalo lang kita.
Para makaluwas ikaw, kay nagtulong na ngani, eh di mas pa matulong pa kung makaluwas ha.
Di man.
<laughs>
Nagdi
Ang birthday ko, December eighteen, nineteen thirty-six ako nabuhay.
Pila na po sa edad mo?
Listen.
Ha?
Pila na po sa edad mo?
eighty-eight na.
eighty-eight na?
San December, eighty-eight na ako. Tungtong nang gayon na eighty-eight ako san December eighteen.
Oo.
Oh, naglalakaw naman ako na yan sa
Ah, ninety, eighty-nine.
eighty-nine.
Wow, malakas pa si mother.
Sana, sabi ko, nano daw kung makaabot ako na one hundred, kay may one hundred thousand man. <laughs>
Mapapangaid ang balay pag nakaabot ka sa one hundred
Wow!
Sabi, sabi sa iba, makaabot ka pa kay makusog ka man.
years.
Makusog opo.
Kundi sabi ko, makulogo na pirmi ang riyaw mako. Masarabi ko doon sa ano.
Abuton pa.
Oo, makusugong ka pa man ngaya.
Abutong pa, nanay.
Makaabot ka ngaya son sa one hundred. Sana nga.
Sa <laughs> kaya?
<laughs>
<laughs>
Kaya. Kakayanin.
Oo. Oh, uh, erok sini. Ah, abot ang eighty-nine ko ada siguro mahingayan na ini na balay mi ha. Uh. O diri ora kami sa iyo sin ipa merindal.
Ay, di na eh. Dako ang tiyang ko, kaya okay lang.
Diri man siya halata na diri ano, uh,
Ah, uh, oo ha, kamo
Hmm.
form opo.
mag-asawa. Ah.
Pormi siya busog nanay.
Oo, pero may busog kay na ako ang tiyan ha.
Uh,
Oo. Dapat kunta magpaisi makamo kun makanhi para maka
in surpresa ka nga ni na
Surprise nga, nanay.
para makahanda man kami sin maski nahamok royal.
ay na si nanay. Basik barako. Ay pati.
Oo ha.
Yan, si nanay, ha?
Maski royal tinapay. Oo.
Uh, mahirap na si nanay, pero gusto pa makapag-entertain, nag-aalok.
Nag-aalok pa rin ng merienda. In surprise
Oo, kay kon
Uh, ano, nag-aalok pa si nanay?
ka nga ni oh, ng merienda.
ay, may nagkakanina, ano ko, pinapamerienda ko yun mga Mormons, mga ano nag-aano sa ako.
Inaalok pa niya kami. Oo.
<laughs>
Mm. Di kami nagpaisi sa imo Lola kay in surpresa ka nga ni namo. Pag nagpaisi, di diri na yung surprise.
Ah, ah, yun ha.
Hmm.
O, sige.
O, di ba ugmahon ka kay na surpresa ka?
Oy, sa susunod na sur... Salamat, tabi, sa naghatag sini na sorpresa sa amo na pagkain.
Ah.
Kay kung diri si vlogger, diri mga mahatagan kami sin sorpresa nakaunon. <laughs> Kaya salamat sa iyo na nagtulong.
Saya-saya ni Lola. Sa konting sorpresa, sobrang saya na ni Lola.
Salamat sa iyo na nagtulong sa amin na mahihirap.
Yeah.
Ang bahay namin, ano, butas-butas. Kaya nag, ano ako na nagtulong si vlogger sa amin. Nakaabot din sa G P Laurel.
M- Marlon na lang, Marlon.
Na, na sana, na sana may makadalaw sa pagpahingaya.
Sana nga matuloy na.
Yeah.
<laughs>
Sigmaan si Lola.
Wait lang, wait lang. Birthday mo, nanay?
Birthday ko, ang birthday ko December eighteen. Nabuhay ako sa nineteen thirty-six.
Ayan.
Uh, kaya salamat sa iyo na nagpunta dito sa amo para tumulong kay talagang mahirap kami.
Ah, sige, nanay.
Pero masaya si nanay.
Oo.
Ah, pero sobrang saya nanay ha. Gusto pa daw kami, dapat nagsasabi daw kami na mapunta kami dito para napag, uh, napaghanda kami ng merienda.
No, sa oo.
Uh, may surprise ba nanay na sinasabi?
Sabi ko sa kanila, magsabi man kung mapunta dito para makahanda kami ng kahit na soft drink o malamig na tubig.
Uh, walang-wala na yun si nanay ha, pero gusto pa makapagbigay.
<laughs>
Gusto pa rin niya mapaghandaan yung mga taong mamamasyal sa kanya.
Oo.
Ala, sige nanay.
Oo, sige.
Ah, di na kami maawat or di kami magtatagal.
Oo, kay hapon na baga.
At paalam na at hapon na rin po.
Oo. Oh, salamat tonon. Thank you na lang sa inyo mga ibang bansa.
Yeah. <laughs>
Ah. <laughs> Wow.
Lawlaw.
Ano? <laughs> Kay malitsyon na kami kay siyempre tatagan kami ni Sir.
Lawlaw ha.
Malitsyon kita para salo-salo. Ha, di ma oh? Ah! <laughs> Ah, ah, ah.
Ugmahon talaga yun.
Salo-salo tayo kumain sa tulong ng ibang bansa.
Ah.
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 <laughs> Ayan na. Ay, si nanay ah. Masayahin tayo si nanay ah.
Ugmahon talaga yun.
Oh, sige sa ano.
Lalo na kung may bugas. <laughs>
Lalo na kung may pera ako.
Oh, ugmahon nyo.
Ang saya ko, pero kung wala akong pera, nako, hirap na hirap. Diri na ako man malakasan sa iyo kahapon. Wala kami kaunon. Sabi ko din daw ako makuha sing kaunon. Pagkahapon, dumating ang walang gutom.
Wow.
Oh, may pagkain na kami, may bigas, may mga gulay. Kaya ngayon, may bigas kami ngayon. Oh, oh, oo.
Tapos mayroon pa. Meron pa.
Ngayon pa ho. Kaya salamat sa inyo na sumunod ang bigas namin, tsaka mga pagkain sa bata. Oh.
Okay, nanay.
Oh, sige.
Marhay na kahaponon.
Oh, thank you. Thank you na lang ha.
Ay.
Oo.
Salamat po. <laughs> Big Dai. Dai.